Hi guys! Morning! Nandito ako sa likod. Ayan, sa likuran kasi. Kinukuha ko yung mga wala nang laman na mga paso dito guys. Ay, may mga laman pero maliliit na lang. Tapos, hinuhugasan ko yung iba guys. Meron akong nahuhugasan doon banda. So, ito. Okay lang naman sila guys. Oh. Meron pa namang konting lupa. Mamaya ko na lang yan. Parang ito guys, i-transfer ko siya. Ito, i-transfer ko siya sa ano, ganitong paso yung brown. Pero green yung mayroon ako guys. Pero okay lang. Tingnan nyo guys, oh, napakarumi. Napakaluma na ng paso na to. So, tingnan nyo guys kung ano na yung mga updates. Tingnan nyo oh, yung mga plants natin dito guys. Wala kasi masyadong init dito, kaya hindi masyadong magaganda. At saka yung mga paso ko dito guys, ito yung mga luma ko mga paso. So dito na lang sila sa likod. Tingnan nyo, i-update ko kayo sa mga propagations ko. Tingnan nyo guys. Ayan, malalaki na sila. Meron ako mga maliliit dito na propa guys. Nilalagay ko lang yung mga leaves dito. Kung meron akong mga leaves na nakukuha galing sa succulent ko doon. So dito ko sila nilalagay. Pero guys, unfortunately, hindi sila maganda no. Kasi wala masyadong init dito guys. Kaya yung mga nandito, tingnan nyo guys. Ito, nilagay ko na lang sila dito kasi parang maaraw dito na part or na area compared doon. Tingnan nyo guys. Tingnan nyo tong Purple Delight na to. Hinahayaan ko lang siya doon guys. Kala ko nga na nalalanta na tong paso na to. Mga propagation ko ng Purple Delight. Pero surprisingly, nabuhay sila lahat. Itong mga propagations ko. Ulan ng ulan dito na part guys. Kasi hindi sila natatabunan ng U V plastic. So kapag maulan, ah, babad talaga sila dito. Kagaya nito guys, hindi siya masyado maganda. Pili yung kulay at saka titingnan mo, kulang talaga ng sunlight itong mga to guys. So, tinransfer ko siya dito. May araw naman sila kahit konti, no, na matatanggap. Maliwanag kasi dito compared dito sa part or sa area na to guys. So, ayan, yung mga propagations ko dito. Dito guys, oh, meron akong mga maliliit dyan. Hinayaan ko lang sila dyan kasi wala na akong ibang mapaglagyan sa mga propagations ko guys. Kasi punong-puno na doon. Tapos doon banda guys, sa may mesa, doon na part, hindi sila pwede kasi napakainit din. So dito na lang muna sila. So ito yung iripat ko ngayon guys. So dito natin siya.
Ilagay. Ayan, dito ako nagre-repot ngayon <laughs> kasi napakainit doon. Oh. Diyan yung pwesto ko kapag nag-ayos ako sa mga plants ko. Tapos ngayon, iripat ko muna siya guys. Dito ko siya ilalagay sa green. Meron pa naman akong mga paso dito. Tingnan nyo guys. Oh. Meron pa naman akong paso dito. Yan, yung mga nabili ko. So, yan. Dito natin siya ilagay. So, ayan na nga guys. Tapos na po akong mag-repot. Ibalik ko lang siya dito. Yan. So, ayan na nga guys. Dito ko siya pinipwesto sa dating ano niya, pwesto. May price pa guys. So, ayan. Nandito na yung ating bagong repot na ganito. Ayan. Yung iba dito guys. Ayan. Mamaya ko na lang i-repot kasi okay lang naman sila. Ito, tingnan nyo guys. Si variegated. Var na stinky. So, since may spaces tayo dito guys, plano ko ilagay yung ibang propa ko dito sa ilalim para matamaan sila ng init. Ito na lang guys. Ito kasi wala masyadong init dito. Ilagay ko na lang siya dito. Sana magkasya sila guys. Wait. Yan. Parang kasya sila lang. Ay, dito. Transfer ko na lang siya dyan. Tapos ito. Dito na lang siya sa likuran. Wait, wait, wait. Ayan. Dito na lang siya guys. Ayan. Tapos ito. Dito. Tapos ito. Napakarami ng mga paso ko guys dito sa likod. Yan. Para may, para maaninagan sila ng araw. Tipo. Yan. Tapos meron na naman tayong space dito guys. So kung meron tayong mga propagation, dito na lang natin sila ilagay soon. Yan. So ito yung ganap for today guys. Nag-ano lang ako, nag-transfer, nag-repot. Inayusan ko dito sa likod kasi chine-check ko baka na-overwater na yung mga propagations ko. So far, okay lang naman guys. Okay lang naman yung mga propa natin. Oh. Yan. Napakadumi nila dito guys. Sorry po. <laughs> Ang dumi dito sa likod. Ayan, para maaninagan sila. Ayan. Diyan muna yan. Nawala na yung propa ko dito guys. Tapos ito, dito na lang muna yan. Ito. So yan. Nakapag-arrange tayo for today's video guys. Ayan, okay lang naman sila sa likod. Umuulan kasi kanina guys dito. Kaya basa ng kanilang mga soil mix. Napakapangit guys, tingnan nyo. Yan, napakarumi. Napakarumi ng paso. Yan. Tingnan nyo guys, oh, napakaganda ng mga tubo, no? Napaka-lush. Yan, hinayaan ko lang sila dyan guys. Gumanda naman sila. So, doon na part, ang ganda ng sikat ng araw. Tingnan nyo guys, oh. Naka point five tayo ngayon para makita nyo yung setup ko dito. Ayan, walang, walang ano, plastic, U V plastic. Open area dyan guys. Dito lang yung shaded. Ayan sila. Tingnan nyo guys kung gaano siya kaganda. Ito yung flower niya, oh. Nawala na yung flower na. Ito na lang, stock na lang yung natira. Ayan guys, ito kinuhanan ko siya ng mga mushy leaves. Kasi ang daming mushy leaves. Diniligan ko siya kagabi guys. Simula nang nagdilig ako parang gumanda na konti yung kanyang mukha. Kasi nung dati napaka ano, kulubot. Tapos diniligan ko na lang kasi ang dami na din yung mga aerial roots. Ito pala yung propagation ko ng Murasaki guys. Ayan, oh. Meron na tayong ano, baby Murasaki. Ito yung mga bagong nilagay ko guys. Nagdilig pala ako sa kanila kahapon guys kasi napaka-dry ng soil mix. Napaka ano, kawawa kasi parang ang ano, ang tuyo talaga nilang tingnan. So diniligan ko kahit makulimlim kasi ngayon umiinit naman, okay lang, umaaraw na. So okay lang. Ito pala yung mga nakuha ko doon sa likod guys. Oh, sinisave ko yung mga maliliit. Ganito. At saka ito. Sinisave ko siya. Si Owl's Claw ba to guys? So dito na lang muna, air dry ko muna. Hugasan ko kasi ang daming lupa guys. Yung lupa dito na banda. So ganyan na siya. Oh. Kawawang kawawa. So dito na lang muna itong update guys. Ayan, napakainit na dito. Nagagandahan talaga ako kay Mule guys. Tingnan nyo kung gaano siya ka-compact. As in, compact na compact yung kanyang leaves. Tingnan nyo. At ito, meron na siyang maliit na flower, flower stalk. Ayan. Ito din, napakaganda na guys. Napakaganda ng rosette niya. Para siyang ano, pwede siyang gawing bouquet, no? Ang ganda. Ayan. So, ito na lang po muna yung update guys. Parang, na ano, na-share ko na lahat itong plants ko dito. Palagi ko na lang to finiflex sa inyo, no? So, I hope hindi kayo magsawa sa kaka-flex ko ng mga plants ko. Ayan, uminit na guys. Ang init. Yan yung gusto ko guys. Yung ganito kainit. Dito, ayan, naaarawan na din sila.
Yan, ang ganda ng sikat ng araw guys. So ito yung mga R O S. Ang init dito, walang U V plastic. Yay! Enjoy sila sa init ngayon guys. Yan. So dito na lang po muna guys. See you on my next vlog na naman. Bye!